For today's video, mag-sleep over dahil mi sa tito ug tita sa akong kauban diri sa work. So, magadto mi sa ilang balay. So, mao na ni siya, gikuha mi nila mga around 6:30 PM. Tapos nagbiyahe pa mi kay layo-layo man siya sa amoang accommodation. And then medyo daghan-daghan nagabiyahe ani nga time kay kanang ting kuan man gud, tinglaag diri kay usually gabi eh, mga 7 or 8 tinglaag na na diri kay usually man gud ang mga tao diri kay kung adlaw wala kayo gagawas kay init. Then paggabi sila gapanggawas. So daghan-daghan mga sakyanan ani sa kuan, sa highway. And then usually traffic yun basta gabi eh. Ginatawag nila og rush hour diri basta gabi eh. Kay tinggawas sa mga tao diri pag gabi eh. Murag sa syudad, ay syudad gani. Pareha sa syudad ba nga kanang kuan, tinggawas kay gabi eh, kay init mo kayo og adlaw mogawas. So, usually sila gamoling, ga laag-laag is gabi eh. So gikuha mi ani sa tito ug tita sa ako kauban. Naka-car sila, di ba? Then padulong nami ani sa ilang balay. Then dapat ay may hapitan ani dayon. Kuan pa mi, magpalit kami foods. Pero gabalon mi og mga chichirya, mga basta daghan may gibalon ani, mga fishball, nagbalon sila akong mga kauban. And then mao ni siya ang dalan padulong. Daghan kay mga view diri nga tsada kaayo. Like tsada po kayo ang city lights diri sa Jeddah paggabi. Daghan kayo mga open nga store kay usually ang mga store kay mag-open sila mga 3 PM na kay syempre magagawas ang mga tao diri kay mga kuan na, kanang wala na bitaw adlaw. Murag mabalbal ba. <laughs> Joke ra bitaw eh. Pero usually jud na daghan tao is kanang gabi eh. Ang kanang pagting klase daghan mga one students ra kasagara or mga kay diri man gud kay wala kayoy kanang motor, usually sakyanan jud. Makakita kag motor diri pero halos mga kuan ra, hunger station, mga delivery bitaw. Then kasagara nga kanang usual nga gamotor is kay big bike. Wala kayo motor gyud diri nga gakuan sa dalan. Usually mga delivery ra gyud or dili big bike ang gaagi. So diri mga branded ang mga baligya diri nga kuan oh. Na stop over mi kay kanang traffic ba diri nga kanang mga building na Gucci, Louis Vuitton, Rolex na diri tanan sa kani nga kuan ay Valentino oh. Then dako kayo ang kuan building sa Rolex. Na diri ang mga branded, mga mahalon nga mga kuan, mga brands. So nihapit pa mi diri kay nagpalit mi og pizza kay among kaon-kaonon didto. Gilibre mi sa among amiga nga datuon, o di ba? <laughs> Siya ang kuan nun dato kay siya may nanlibre. Then labihan naman ang IKEA.
Hi, Mimi.
Then naabot na din mi sa house sa tito tita sa akong amiga.
Gwapo naman niya. Ay, ang gwapo niya.
So mo na siya mga miming nila, mga baby, baby baby diri sa ilang balay.
Ang gwapo. Hi, Hi.
Tulo ka miming. Na siya si Pumpkin. Welcome to nag-welcome si Pumpkin sa mo.
Yellow Brown, brown.
<laughs> Mo na siya mga cute kay ilang mga baby baby cats.
Bye-bye.
Si Pumpkin na siya. Dako kay na siya nga iring ay.
Sit.
Mura siya si Garfield.
Here.
Kani siya si sige na siya.
Hi, baby.
Kalimot ko sa iyang ngalan ay.
Baby. Takot sila sa flash niya.
Mo na siya, gwapa kay siya nga miming. Babae ni siya nga miming.
Sit.
Ulawon kay siya, di ba?
Saan ka
Cute kayo, lami kay fluffy kay siya, lami kay siya kanang kumot kumuton man, nagkuan na siya, nag ila-ila pa na siya sa muan siya simhot. And then si Melo, Melo ba ni? <laughs> Then mo ni siya among foods. Kay mag-movie marathon daw man daw good me then kanang nagdala mig mga foods. Dala sila mga lumpia, cheese stick, dala mig mga chichirya pero wa nakaon kay sige ra tan-aw.
You're so
Then nagpicture picture mi. Kay mananaw na din mig kuan movie after.
You're so maganda.
Ayan.
Nagsimot-simot pa ang kanang mga iring kay kanang murag hindi dili pa sila kabisado sa amoa ba. Wala pa sila na comfortable sa amoa. Then kadugayan nagduol-duol na, nagsige nagduol-duol ang mga iring. Ganahan kay mga iring na mga cute kay sila, mga fluffy kaayo. Hilig pud og kanang iring ang kuan tita ni sa amoang friend, oh, di ba? Mao na siya si Pumpkin, nagkaon si Pumpkin. Well, lamahaw mi nagkaon pud siya iya. Dako siya, no. Dako na siya ang iring. Murag garaon pod mura nakuan bitaw nako na remember na ako si Mingkoy. Garaon ba mo sige kat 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 kat, oh, di ba? Garaon kayo si Pumpkin, ang bossing ng bahay nila. <laughs> Mura siya kuan stop toy. Dako kay siya. Dako man siya nga iring. Dakoon. Ako siyang video-videohan kay malingaw lagi video-video. Gimingaw ko sa akong iring sa Pinas. Si Pumpkin, murag pare-pareho ba sila combination sa color pero dili siya totally. Basta kay kuan na siya, bulaw nga naay puti. Nga na siya. Nga ang akong iring kay mas dominant ang white. Kani siya kay mas dominant ang bulaw niya. So mao na nalingaw ko nilang video-video kay naka-remember ko sa akong iring sa Pinas. <laughs> Ay, gimingaw ko sa akong iring sa Pinas. So that's all for today. Bye-bye.